Good day mga ka-good life. Sa umagang ito, isi-share ko po sa inyo ang aking lulutuing pesang tilapia. Ayun po. <laughs> May pagkabicolana po kasi ako. Kaya pisa sa amin po, pisang tilapia. Ganon. So, pesang tilapia. So, kumusta po kayo mga good life? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. So, samahan niyo po ako sa araw na to sa pagluluto ko ng pesang tilapia. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Tita V Trendz Chan. Okay, so, eto na po. Siyempre po, ang ating main ingredients ay ang tilapia. So, ayan po. <laughs> Kalahating kilong tilapia po yan. Hiniwa-hiwa ko na, malinis na po yan. Nilagyan ko na rin po siya ng asin para lumasa po ang alat sa loob. So, ito po, sibuyas. Ayan po, sibuyas. Quarter lang po, kinwarter ko lang po yung sibuyas. And then, pinaghiwa-hiwalay ko po. So, meron po tayo ditong patatas, kinwarter ko lang din po. At meron tayong celery. Para po merong mabangong amoy ang ating pesa. So, mamaya pa po ito ilalagay. So, and then, meron po tayo dito pechay at repolyo. So, nagpapakulo na po ako ng 4 na cups, 4 cups ng water. So, lagyan po natin ng kaunting tubig. Kaunting asin. Ayan po. Meron na po kasing asin yung isda, kaya mga half tablespoon po ito. So, kumukulo na po. Ihulog na po natin ang sibuyas. So, ang paminta. Buong paminta po iyan. And then, ihulog na rin po natin ang patatas. Palalambutin muna po kasi natin ang patatas bago natin ihulog ang isda.
So, ayun po, ma-share ko lang. So, dapat po pag nagluluto tayo, sikapin natin na mapasarap ang ating niluluto. Sabi nga po, ang pagluluto daw ay nagmumula sa puso. Dapat yung pakakainin mo, masaya ka na yung pakakainin mo ay nasasarapan sa iyong niluto. Ayun po. Hindi po yung, basta na lang, tama na to, ganun, ganun. Siyempre, dapat kinakailangan po kung paano kayo nasisiyahan sa iyong ginagawa. Dapat ganun din nasisiyahan yung inyong pakakainin. Kasi po, mga mahal natin sa buhay yan. Kaya dapat atin pong pakakainin o pasasarapin ang ating niluto mula sa ating puso. Ayun. <laughs> Sige. Wait lang po, antayin natin kumulo. Okay po, kulong-kulo na po siya. Ihulog na po natin ang ating celery para yung amoy po nito ay humalo sa sabaw. Takpan po natin ulit. Titingnan po natin kung luto na ang patatas. <coughs> Excuse me po. <coughs> Nangangamoy po yung celery. Hindi pa po. Medyo matagal-tagal pa po siya. Hindi pa man lang nagha-half ang luto ng patatas natin. Check po natin ulit. Okay, partially cooked na po. Takpan natin ulit. <laughs> Another check. Kung pwede nang ilagay ang ating isda.
Hindi pa rin po, medyo matigas pa po. Ayun po kasi pag naka-quarter po yung patatas, medyo matagal maluto. Kaya po, dapat palalambutin na po natin muna yung patatas bago natin ilagay yung gulay at saka isda. Tingnan ulit. <laughs> Ayun. So, ayun po na dumiretso na sa baba yung ating kutsara, kaya ito po'y luto na. So, ilagay na po natin ang ating isda. Dahan-dahan lang po kasi baka tayo ay matalsikan. Oh, kamayin ko na lang kaya. Ayan po. So, tinapon po natin yung pinaka dugo-dugo. Pwede po tayong mag-add ng water pagka inaakala niyo po kulang sa tubig. Ayun, nagdagdag po tayo ng mainit na tubig na. Ayan. So, ayan po, hantayin lang po natin na kumulo. Ayan na po, malapit na po siyang kumulo. Ayun, kumukulo na po. Pwede po nating baliktarin. Ayan. Para po malutong mabuti ang isda. Ayan po. So, kapag kumukulo na po at luto na yung isda, pwede na po nating isunod ang pechay at saka ang repolyo. Ayan. Madali lang naman po kasing maluto ang mga pechay at repolyo, yung mga leafy vegetables.
Okay, takpan po natin. Okay, hintayin po natin na ito ay kumulo. So, nagbukas lang po ako kasi pinupost-post ko lang po para wala na akong edit-edit. Hindi ako marunong po mag-edit-edit. Ayun. So, buksan na po natin. Tignan natin, may lumalabas ng usok doon. Ayan po, kumukulo na. <laughs> Ayan. Iuusod-usod lang po natin. Hindi, wag po nating pakahaluin ng mabuti kasi madudurog po yung isda. Usod-usod lang po. So, pag-iingatan po natin na madurog ang ating isda. So, ayun. Tikman na po natin. Wow! Ang sarap. And then, lagyan na po natin ng kaunting betchin. Ayan po, kaunting-kaunti lamang po ang paglalagay ko ng betchin. Mga 3 pinch lang po ng ano, o 2 nga lang po. <laughs> Ayun. So, patayin na po natin. Kuha na po tayo ng lalagyan para ating matikman. Okay, ito na yung pinakamasarap na part, yung tikiman. Okay, kuha na po tayo. Ayan po. Ayan. So, parteng gitna po ito. Ito po, naghahantay na po. <laughs> Waiting na po ang aking asawa sa kanyang kakainin. Ayan.
So, tikman na po natin ang ating pesang tilapia. So, tikiman na. Kain po tayo. Ah, sarap. <clears throat> Ayun. <laughs> Napapalapit ako sa camera. Ay, sarap.
Dagdagan mo to. Asan ang panlagay dyan?
Panlagay na ano.
Lugaw.
Ayan. <laughs> Tikman po natin. Masarap-sarap po. Sakto sa sarap. Ayun po. Bye-bye po mga ka-good life. See you in my next vlog.